Hello guys, good afternoon. Karon na nasa mi sa usa ka lugar sa sa ni day Switzerland. Oh, nako na mi sa Switzerland. Din ang atong topic karon is about sa kuan, katong gadgets. Oh, ang gadgets ug ang mga kabataan karon. Oh, ug unsa nay nabuhat sa mga gadgets sa atong mga kabataan karon, di ba? Ma'am, unsa may nabuhaton sa mga kuan- gadgets sa atong mga kabataan? Mm, sa imong opinion ba?
Introduction.
Oo.
As we know that technology right now as a fast growing.
Mm-mm.
Dahil kay mausap sa teknolohiya karon. Karon sa gadget, dako kay ikadaot sa atong kabataan first and foremost.
Mm.
Di na to sila matandog.
Mm.
Kung sila buhaton nila kay nag-focus ra sila sa ilang gibuhat.
Like magduwag M L sa?
M L, one of example, M L.
Oo. Oo.
Tara mga porn nga salida.
Naa.
Bisag unsa daghan kay na.
Mm.
Dako kay ikata nga negative sa mga kabataan ang new technology.
Mm.
Pero dako sa ikatang teknolohiya rin tungod sa pag-search ana. Negative and positive nagtupong sila.
Mm.
Negative ug positive tupong sila, pero ato na naundaan ang negative ato ipaubos. Kay one of the example akong pagumangkon, focus siya.
Mm.
Search. Di na man magtuon, mag-search na mag-answer no kay kay di na mo eskwela.
Mm. Mao na no. Tamara na karong bata uban no.
I-search na nilang answer niya sa YouTube.
Oo.
That's why i-search na nila Google.
Dali raman. Dili sa YouTube, Google. Oh, mostly bitaw sa mga kabataan karon on na, nayabag sa kanang kuan bitaw.
I-search na nila. Ako supak gyud ko ana. Gusto bairon yung utok ana.
Oh, sa gadgets. Oo. Mostly pod nasa mga kuan, mga influencer nanobra na sad kanang imbes dili ka paminasa kanang kuan unta kanang untang mga six six dapat kanang naa sila sa kamera, like kanang daghan man ka influencer influencer yon nga ron nga kuan kanang dili gyud unta na dapat nga ipakita sa mga bataan nga murag sila magkuan di mamustrag six six, like atong naglaklako no.
Why explanation? Mm. Approve man gud sa kay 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 abo.
Isa to sa mga trigger sa mga kabataan nga magbinastos, di ba day?
Mm.
Eh, ikaw, unsa may imong istorya Ik- usa karon sa mga millennials kanang mm, unsa may imo ikasulti nga
Approve. Millennials, new generation.
Kanang nabuang na sila sa gadget kay nabuang sila sa gitanaw porn nya tawag gisinahan di na na di na mo kuan. Di na na sige na gana
mm.
Nanobra na.
di ko aw.
Mm. Like good sa kanang kanang mobile bitaw, Mobile Legends.
Nagisugos maestra.
Mo na Mobile Legends na.
Googles na.
Oh, Mobile Legend makabuang gyud na
Oo.
Ako supak ana.
siya o saka
Mm.
Why analysis utok.
mo gyud makabuang.
Oh, mo unsa pa may imo ikapuno sa mga kuan kanang unsay epekto ba sa mga new technology sa ating kuan sa atong environment, ha?
Tayo may isang sin. The main the new talaga uh, slato advantage but level gud ten percent ang gikuha sa teknolohiya, ten percent sa lang gi- gihatag yang di maayo sa tuasan.
Mm.
Level up.
Karon pod guys, ang mga kabataan karon sensitive na kaayo. Dali ra kay sila mang mangluod, no? Oo, kaw dayon sa may imong ikapuno pa sa kanang oh, kanang ato mga kabataan karon, isa isa ka man sa mga
Falses. We created a truth and the real.
Kanang kuan kanang unsay unsay kanang pangayoon nila silang ginikanan, dapat ila gyud matuman.
bata. Mm. Oo. Mao san Mm.
Kung di matuman, magluod-luod dayon.
Mao sa nay isa karon sa mga sakit sa kabataan og dili ihatag ang ila gusto, mag mamundak. Oo, mao bitaw na nga kanang dako gud kaayo kanang impact ba ang mga gadgets sa atong mga kabataan karon.
The truth and the real.
Unlike sa una, ako sa una no, kuan pa ko mga twenty, magduwa pa gyud ko.
We never been created something technical evil with us.
Mm. Magduwa pa ko andarang usa ay.
Or be created the right path.
Mm, unsa man gyud imong buot ipa kuan gud ipaibot?
So, the best thing, mag-in English or mag-Bisaya?
Mm, sige ikaw magbisaya og English.
The best thing that I could be advised to all the people here in the Philippines.
It's up to you. You have you have the right to express what you want.
Mag-in English na ako kay para masabtan.
Mm, sige.
Be yourself and be confident, and what kind of advice that you have to be your child. You should be know and analyze it.
Oo.
Be or all over the world.
Ang ako lang sa ika-advise sa uban influencers ba, kanang ayaw lang sa taon ninyo pasobray ang inyong pagkabastos sa kanang social media ba.
Yatay.
Okay. Daghan ba kay mga minor de edad ang mananaw sa kanang vlogs like no.
Manrich, pwede ta mapriso.
Oh. Oh, kanang ayaw lang sad ninyo kayo pasobray.
Pwede ta mapriso. Once again, pwede ta mapriso ana.
Ang
Minor age kanang apilo to mga ingana, pwede ta mapriso.
Mm. Dapat unya ilimit ninyo ang inyong pagkabastos like atong karong bag-o nagtrending katong laklak.
Mm.
O daghan kaayo sa ninggaya. Abi kanila goy mga kabataan mananaw ba sa ilang mga vlogs. Oh, kanang mostly ba aron sa mga kabataan kay nanay mga gadgets, di ba? Oh, kanang tagsa na rang bata nga way kuan kanang gadgets.
Gadget.
Oh, mao bitaw ron nga ang estilo bitaw sa panamit sa una ug ang karon no, lahi na gyud. Kay karon no mandis ko ang mga kabataan. Dili lang ni di ni tanan ha, di ni nako gitanan. Pero sa ako lang nakita sa mga diskuhan nga mga bata grabe gud ka sexy. Di ba? Oh, nakita ninyo nga kuan gyud murag magdag come here sa mga kabataan sa nga mga kalalakinan ba.
Mm.
Check! Very much check.
Oh, di ba? Oh. Ikaw unsa may imong makuha? <laughs> Unsa may Oo.
Very much check. Sila nagata og kamis, mga laki sila, sila nagtudlo unsaon sila. That's why I I'm gonna trigger.
Oo, oo. Muna.
When, when I'm mag in English ko eh.
Oh, sa mm, sige sige, ikaw bahala ka.
Okay, hubog ako.
Mm.
That's why what I'm uh, I'm gonna do this one. I, I'm an American because in the future I mean Europe, then I'm in English same as you.
Ah, European na European na siya kuno guys.
That's why I'm gonna do.
Okay, kuhaan ko na siya siyang igsoon.
Some people doesn't know that imp- importante kay nga na They didn't know what is right and what is wrong.
Mm.
Ana, trigger man nga ng madal magkamera.
Mm, mm. Sa una gyud guys kay tagsara kaayo mga minor de edad ang magminyo og sayo. Oo, kay tungod wala pa man sila kahibaw unsa nang mga kanang words sa kanang kuan-kuan ba, mga sexual sexual inana.
Matog Europe. Mo bitaw Europe ding.
Oo, pero karon murag nindaghan na ang kaso sa kanang mga kuan no, premature sex no.
Magwild ko basta ko atog Europe.
Pre- premarital di ay <laughs> premarital correction.
Premarital sex.
Kini laging nagkakuan ta murag excited sad.
Premarital sex eh.
<laughs> Premarital gali, gi-correction na gali. Kani gud akong amiga ba supakira gud kay siya. Mm.
Major in English na.
Last ang foremost na unsa man ang big impact gud sa kuan ano akong nakit-an gud mao na na ang kanang, oo, ang kuan na gud standard na sa ilang pang panginabuhi sa mga kabataan ba.
Ako ihatag nila. Ang pagsabot kay nag-agi mo ko ng mga una-una asad nga nakoy laban i-record ha.
Mm.
Laban kinal maagi mo ko ng paki paki pagdebate ko. Nag-agi sa ko ana
Wa na wa na to ning iko na.
kanang mga loved ones mga ina tinuod bitaw.
Oo, ay nala na ikuan kaayo ang kanang about loves ang ato rong kanang ang ato bitaw rong kuan ang atong kanang mga kabataan ron.
Taas kayo story. Gadget.
Ora gyud na kung kay lahi na gyud ron, lahi na gyud ay sa akong base lang sa akong na kita bitaw ron sa atong mga kabataan, dako gud kaayo impact ang gadgets.
Nakay sorry.
O mao na among kuan karon ha, among content kay kuan o pasaylo ami ninyo og ning overlaps mi sa mga kuan kanang mga is- inistoryahan ba nga di unta dapat ninyo mabati, pero mao gyud ako rong na kita sa atong mga kabataan. Mm. Thank you so much guys. Bye bye. Uy, bye bye na.
Bye bye, bye bye.
Mm.
Love you. Love you.